Anong birthmonth mo? January. Sila yung malambing, masarap magmahal, pero madaling magsawa. Habang nasa iyo pa, sulitin mo na. February, sila yung super moody, madaling ma-in love, madali rin makamove on, sweet, ma-effort, lalo na pag mahal niya talaga. March, sila yung malambot ang puso, madaling lambingin, masarap mahalin, pero grabe kung magalit, mabilis mag-move on. April, sila yung grabe magmahal, todo bigay, todo effort, tahimik, pero mainitin ang ulo. Mahilig tumingin sa iba, pero ikaw lang mahal niya. May, madaling mainis, pero mabilis pasayahin. Maliit na effort mo, natutuwa na. Palaging may love life, pero palaging niloloko. June, mahilig talaga mangaliwa, pero kapag nakita na niya yung taong mahal niya, loyal kung loyal yan. Masayahin pero doble ang sakit ang kayang ibalik sa'yo once nasaktan mo. July, sila yung mga taong hindi mabilis magtiwala, handang masaktan, mapasaya ka lang. Slowly, iyakin, emotional, mahilig magtampo. August, joker, abnormal, pero may tinatagong problema. Masarap kasama, masayahin, hindi showy, sakto lang magmahal. September, stick to one, loyal pero madalas lokohin kaya matigas ang puso. Masarap maglambing, mabait pero demonyo magalit. October, pag pinakita mong sa kanya ka lang at sa'yo lang din siya, pero pag niloko mo, mas maloko yan sa'yo. Mapang-asar pero siya yung napipikon. November, hindi mabilis magka-move on sa isang bagay. Marupok, madamdamin, umiiyak ng patago pero kakayanin. December, malibog, joker, mabait, loyal, di ka iiwan, sila rin yung ipaglalabang ka. Hindi sa kanila uso ang salitang suko na.
Okay mga kabalbon. Ah, si Balbon nga pala, ano yun? November. Ako, siya yata yung mautog. Eh, pero mabait. Nangangarap lang ding umasenso. Ah, hindi naman siguro masamang mangarap. Ah, lahat naman tayo habang bata pa mangarap. Kahit matanda na, huwag titigil sa pangarap. So, yun lang guys. Pa-subscribe naman po.